Uh, magandang umaga sa inyo mga karek. Meron na naman po ako isi-share sa inyo na kaalaman. Uh, ito po ay lagi ko pong napapanood sa mga catering na pinupuntahan ko. Uh, natututunan ko rin po, kaya isi-share ko po sa inyo. Pwede rin naman po nyo makuha yung idea, pwede rin naman po kung hindi nyo kunin yung idea. Eh, nasa sa inyo po yun. Basta ito po, isi-share ko lang po para sa mga hindi naman marunong, eh magkaroon po sila ng idea. Uh, itong idea na to, uh, kung paano po may estimate ang pagkain sa mga bisita. Meron po, meron po akong natutunan at isi-share ko po sa inyo. Dati po kasi, ang isang kilo po, noong nineteen nineties ha, sa catering po, ang nakakakain po sa isang kilo po, eh mahigit sampu po yun. Pero ang estimate ng naging amo ko at natur-, natutunan ko rin, eh ang isang kilo, lagi niya sinasabi sa cook niya, sampung katao ang isang kilo. Pero yung sa chicken yon, pag chinap-chop yon, eh pwede pong palabasin po ng mga labing limang chop-chop. O kaya uh, mas mababa pa ron. Kaya ang estimate po noong nineteen nineties, eh mura pa yung mga bilihin. Ang isang kilo po, eh sampu na kagad katao ang estimate. Pero masigit pa doon sa sampu yun. Ang ganun din po sa pork. Kapag niluto na po yan na meron pong sauce, dadami po yan. Tapos plus dun sa chop po, kasi dun din po na ano sa chop, para dumami rin po. Pag nilagyan na po yan ng tomato sauce or kung ano mang sauce yung ilalagay dyan, at lalagyan po ng carrots, saka patatas, dadami po yan. Hindi lang po uh, sa isang kilo ay makakakain isang pung katao. Madadagdagan pa yun. Pwede pong umabot yun ng mga fifteen persons hanggang sa pataas. Kaya ganun po ang ano ang Labanan. Kapag dumadami na po, katulad niyan, pag fifty persons na po, yung fifty persons na yon, yung isang kilo, sampung tao ang makakain. Liliit na po yung kilo niya. Bali, ang mangyayari niyan, magiging yung singkwenta katao, magiging tatlong kilo na lang po. Imbis na mapunta po siya sa, sa isang kilo, sampung katao, mapupunta na po siya sa tatlong kilo po. Kasi yung sobra, papatungan pa uli ng isang kilo, sobra uli, sobra uli. Kaya makukuha yun sa singkwenta. Hindi lang po singkwenta katao ang makakakain sa uh, tatlong kilo. Kaya pag tumataas pa uli, another tatlong kilo ka uli. Kunyari, fifty persons, magiging sandaan. Dagdag ka uli ng tatlong kilo, magiging sandaan katao na yun. Kung one fifty, dagdag ka uli ng tatlong kilo, magiging siyam na kilo na yun sa one fifty. Kasi lalagyan ng mga sauce yun, dadami po yun. I-scoopin pa po yun ng food attendant. Kaya, yung fifty katao, sa tatlong kilo, mahigit pa sa fifty. Aabot pa yun ng sixty katao. Ganun po. Kaya pag dumadami ang reservation, dadami rin yung ano, kilo. Katulad niyan, kung meron ng chicken, meron ng pork, may fish na, yung fish din po, ganun din po yun. Ah, kung gagawin yung fish fillet, nandun din po sa hiwa. Ngayon, lalaki po siya pag nalagyan na po ng breadcrumbs. Ayan. Bread. Yan yung ano, yung harina po. Lalaki na po siya. Kaya doon po sa, sa hati, sa hiwa. Kasi ako nung dati, nung tumanggap kami ng catering, bumili ako ng isang tulingan. Yung isang side ng isda, ginawa ko ng walong hati. Yan, naali. Ganyan kalalaki. Kabila rin, walo rin. Kaya naging sixteen siya yung isang kilo. Mahigit sampung katao makakain. Eh, scoop niyan, isa-isa lang.
Ngayon naman, kung sa beef, ganun din. Pag nilagyan din ng sauce. Sa isang package, meron pong noodles yan, hindi po nawawala. Ngayon naman po, punta naman po tayo sa hindi po catering, dito lang sa atin, uh, lugar-lugar lang. Ganun din po ang estimate. Kung magpapakain po kayo ng fifty person, eh thirty, ah, three kilos, fifty person. three kilos po. Lalagyan nyo ng sauce, lalagyan nyo ano, magiging sixty. At hindi lang, ayun, sixty, pwede sixty. Kasi pababayaan mo lang yan sa mesa. Yung three kilos nyo, eh may sixty na makakain na tao. Kaya kung may estimate nyo, sandaan, anim na kilo. Baka hindi lang sandaan na makakain. Paano po ang gagawin? Yung paglalagyan nyo po ng pagkain, huwag pong napakalaki. Katulad niyan, yung nabibili sa Divisoria ng maliit na stainless, yung nakikita nating maliliit na stainless na may takip. Pag nilagyan nyo po yun, huwag nyo pong pupunuin. Sakto lang po. Ah, kapag ganun po ang lagay nyo sa isang buffet nyo, yung kukuha po, mag-aalangan pong kumuha ng marami yun. Kukuha lang po yung konti. Yan, sakto. Lahat naman yung lalagay nyo. Nag-aalalay po yung kumukuha. Kapag nakikita nila, konti lang yung nakalagay sa mga lagayan. Lalo na may nakapila. Nag-aalalay rin po sila. Uh, pag nakita nilang marami, siyempre ay isipin niyan, marami yan na, marami rin kukuha niyan. Eh, hindi pa yon. Pagka hindi mo kinontrol yung pagkain, hindi mo naman pwedeng sitayin yung mga yan. Kakain na yan, tapos mag-uwi pa. Eh, mag-aalala ka sigurado kasi kung may bisita ka pa, darating, mag-aalala ka. Kaya yung technique, lalagay lang po kayo ng sakto doon sa bandehado, huwag niyo masyado, huwag niyo punuin para yung kukuha ng pagkain, eh mag-aalalay din. Ibig sabihin yun, konti lang yung pagkain.
Hindi siya kukuha ng napakarami at hindi na rin siya mag-uwi. Kakain na lang siya doon. Uh, dahil naisip niya kukunti lang. Isa pa, uh, kapag ganun ng budget mo, konti lang, uh, tama lang sa mga bisita, eh wag po kayong gagamit ng malaking sandok. Kutsara na lang po ang gamitin niyo. Para pag sandok niya, eh makontrol niya rin. Kasi yan, alam nila yan. Kapag ang lagayan mo ng pagkain, eh konti lang yung nakalagay, mag-aalalay po sila. Yan. Ganun po yun. Hindi po nila, kung bumalik man yan, okay lang din. Uh, matut- malalaman nila na ganun konti lang yung pagkain nyo. Para kung, kung sila man ang magkaroon ng handaan at kung wala rin silang gaanong budget, eh pwede rin nilang gawin yon. At yung pupunta rin naman na in-invite niya, eh alam na nila yung gagawin nila na kukunti lang ang pagkain nito, kaya alalay lang. Malalaman naman natin yan pag maraming handa yan. Talagang bongga yan, puno yan, kahit magbalik-balikan na. Pero yung kumain na at nag-uwi pa, eh, pwede naman yun pag marami talaga. Dahil marami siyang handa. At siguraduhin ko naman dada, hindi naman di mauubos siguro yun. Kung doon-doon lang sa kanila. Ayun. Yun, pwede yun. Na makapag-uwi. Kasi meron pong bisita na sarapan sa pagkain. Siguro, uh, gusto niya, tatabi niya yun para mamaya kakainin niya. Kahit ako ganun din, pero pag nag-uwi ako ng pagkain, hindi na ako kakain dun sa kinuhaan ko ng pagkain. Iuwi ko na lang para doon sa bahay ko na lang kainin. Hindi po ako kakain tapos mag-uwi po. Kasi katulad ko sa catering, Kapag nakakita po ako ng ganun, parang naisip ko, eh labanan eh per plate. Eh kahit yung caterer naisip na masiba. Hindi naman maaalis yun, talagang may taong ganun na hilig niya talagang kumain. Eh, pagka ganun eh, lalo na kung bitin yung, yung handa, <laughs> ay, sigurado, mauubusan yung ibang bisita. Ah, sana mga karek, meron kayong natutunan tong araw na to. At uh, pwede nyo rin pong kunin kung gusto yung idea ko, eh, pwede nyo gawin din. Pwede rin hindi. Ah, eh, yun naman, yun ang nakikita ko. Kasi yun ang trabaho ko. Kaya sinishare ko. Kaya hanggang dito na lang mga karek. Ah, sana nga, yun nga, nagkaroon kayo ng idea. At kung nagkaroon kayo ng idea, click nyo na yung subscriber. At click nyo rin yung notification bell. Mag-all pa kayo para updated po kayo sa mga bagong upload. At kung nagustuhan nyo mga karek, bigyan nyo naman po ako ng isang like. At kung may katanungan din kayo mga karek, ilagay nyo lang sa comment section sa baba po. At kung gusto nyo may malaman, ilagay nyo lang sa comment section at sasagutin po natin mga karek. At kung pwedeng pali-, ipaliwanag ko, ipapaliwanag ko rin sa video kung nire-request nyo. At i-share nyo na rin mga karek para maraming makaalam. Maraming salamat. God bless and keep safe. Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye!